Nag-away kami, naghiwalay kami, tapos nagbati na kami. So okay na kami, okay?
Ang pagkakaiba lang,
So that's the meaning of all the messages I put.
ang pagkaka
But a lot of the quotes, you always assume. Please don't always assume.
happy.
Nakakaawa talaga. Ikaw ang naglulublob sa putik sa asawa mo, hindi ang publiko. Kaya ikaw ang asyumera, Sharon Cuneta.
Binuweltahan ng mga netizens at ni Cristy Fermin si Sharon Cuneta dahil tila pinaglalaruan lamang daw niya ang publiko. Kaugnay ito ng di umano'y ayon sa mga netizens, peking hiwalayan nila ng asawa niyang si Kiko Pangilinan para di umano mapag-usapan at umingay ang kanyang bagong pelikula nina Alden Richards. Makalipas nga ang sunod-sunod na cryptic post at mga pagdadrama ni Sharon Cuneta sa social media kung saan nagpahiwatig itong may problema silang pinagdadaanan ng kanyang asawa na si Kiko Pangilinan na siya namang labis na ikinalungkot ng mga fans at supporters niya. Nito lamang nakaraang araw, inamin ni Sharon Cuneta na naghiwalay sila ng kanyang asawa pero saglit lang daw. Nagkabati at nagkaayos din daw sila agad.
Nag-away kami, naghiwalay kami, tapos nagbati na kami. So okay na kami, okay?
Ang pagkakaiba lang,
So that's the meaning of all the messages I put.
ang
But
Kaya happy na raw sila ngayon ulit. Kaya tapos na raw ang kanyang pagdadrama at pupunta na raw silang magpamilya sa Korea para mag-enjoy.
we are leaving. Um, we will go abroad in Asia, and there will be a lot. There will be a lot of changes in my social media accounts.
Dagdag pa rito ni Sharon Cuneta, yung mga cryptic post daw niya at pagdadrama niya sa social media ay hindi daw talaga yun patungkol sa kanya pinagdadaanan. Huwag daw asi kayong mga asyomera.
kaka
A lot of the quotes, all the other posts for, were for people close to me that I think needed those posts.
ano, okay.
So you always assume.
Okay.
Please don't always assume.
Happy. Happy.
Hindi ikinatuwa ng mga netizens at publiko ang revelasyon na ito ni Sharon Cuneta. Hindi rin ikinatuwa ng mga netizens ang pagtawag ni Sharon Cuneta sa mga netizens at publiko ng mga asyomera. Buwelta ng mga netizens, tila pinaglalaruan lamang daw ni Sharon Cuneta ang kanyang mga fans at supporters dahil sa di umano'y peking hiwalayan nila ni Kiko Pangilinan para umingay ang kanyang pelikula with Alden Richards.
Matatandaan kasi na nagsimulang mag-post ng mga cryptic at magdrama si Sharon Cuneta sa social media nang magsimula siyang mag-promote ng kanyang Metro Manila Film Festival twenty twenty-three entry movie with Alden Richards. Matatandaan na umiyak-iyak pa nga itong si Sharon Cuneta nang mag-guest ito kay Boy Abunda sa Fast Talk ito lamang mga nakaraang araw para i-promote ang kanyang pelikula. Kung saan dito inamin ni Sharon Cuneta na hindi na raw siya masaya sa piling ng kanyang asawa na si Kiko Pangilinan at umiyak-iyak pa nga itong si Sharon Cuneta kay Boy Abunda habang pinopromote ang bago niyang movie. Kaya naman hindi na nakapagpigil ang mga netizens sa comment section ng social media post ni Sharon Cuneta, sinupalpal nila ito. Kaugnay nito, hindi rin nakapagpigil si Cristy Fermin kay Sharon Cuneta. Sa programa nitong Cristy Ferminute ngayong araw, sinampal-sampal ni Cristy Fermin ng katotohanan ang di umano'y kaepalan ni Sharon Cuneta na tila pinaglalaruan lamang daw nito ang publiko. Binueltahan ni Cristy Fermin si Sharon Cuneta dahil sa pagtawag ni Sharon sa publiko na mga asyumera dahil sa kanilang naging reaksyon tungkol sa kanyang mga cryptic post.
At nakakaawa ay tawaging asyumero at asyumera ang ating mga kababayan na binabasa lang naman ang kanyang mga cryptic posts. Di
Buwelta pa nga ni Cristy Fermin kay Sharon Cuneta, wag daw nitong isisi sa publiko kung bakit nag-assume ang publiko na hiwalay na sila ng kanyang asawa na si Kiko dahil unang-una, siya ang nagpakawala ng mga cryptic post at mga nagpo-post na mga kadramahan sa social media.
Isisi ba sa publiko ang pagiging asyumero? Sino ba naghain na ganito, na ganyan, na
Ayon pa nga kay Cristy Fermin kay Sharon Cuneta, balikan daw ang mga nakaraang post ni Sharon sa social media dahil siya mismo ang nagpo-post at nag-iimbita sa mga tao sa mga kadramahan nito. Matatandaan nga na nito lamang mga nakaraang araw ay pinugutan pa ni Sharon Cuneta ng ulo si Kiko Pangilinan sa kanyang social media post na nag-viral.
Balikan po natin yung ilang araw na nakaraan, yung ilang linggo na emote ng emote itong megastar na to,
Ayon nga kay Cristy Fermin, si Sharon Cuneta raw mismo ang nagpo-post na mga kadramahan sa buhay nila ni Kiko Pangilinan at kung ano-ano pa mga pinagpupost nito tungkol kay Kiko.
na siya daw ay pagod na pagod na, may kulang sa kanyang buhay, ah, ano daw siya, hihiwalay daw siya, hindi dahil sa ano paman, kundi dahil sa kanyang personal na kaligayahan. Ay,
Dagdag pa nga rito ni Cristy Fermin, nakakaawa raw si Kiko Pangilinan sa ginagawang ito ni Sharon Cuneta dahil si Sharon daw mismo ang naglulublob sa putik sa kanilang mag-asawa para lang makuha nito ang atensyon ng publiko. Kaya huwag daw tatawagin ni Sharon Cuneta ang publiko na asyomera na nagre-react lang sa kung ano ang mga pinapakawalan niya sa social media. Buwelta ni Cristy Fermin laban kay Sharon Cuneta, ikaw ang asyomera, Sharon Cuneta.
nakakaawa talaga.
Diba? Mm.
Ikaw ang naglulublob sa putik sa asawa mo, hindi ang publiko. Kaya ikaw ang asyumera, Sharon Cuneta.
Samantala, matapos nga ang pagdadrama ni Sharon Cuneta at matapos ang allegedly ayon nga sa mga netizens ay peking hiwalayan nila ng kanyang asawa na si Kiko Pangilinan, ay lumipad si Sharon Cuneta kasama ang kanyang pamilya sa Seoul, Korea para mag-enjoy dahil tapos na rin daw kasi ang Metro Manila Film Festival twenty twenty-three kung saan may pelikula siya rito with Alden Richards.
Ninyo kay Mommy.
Panoorin nyo, panoorin nyo Family of
Family of
Family of Two still showing till January seventh.
Two. Still showing.